Magandang araw po sa ating mga kababayan sa kanilang tahanan. Ito po ang balita ngayong Oktubre 8, 2024. Deceptively calm, ganyan inilarawan ng PHIVOLCS ang pulo ng Bulkang Taal, na lokal na kilala bilang Pulo, ay tila mapayapa sa larawang ito na kuha noong Oktubre 2 mula sa isang tanawin sa lungsod ng Tagaytay. Sa gitna ng patuloy na pagkabahala nito na nag-udyok sa mga volcanologist ng estado na ipaalam sa mga opisyal ng mga bayan at lungsod sa paligid ng lawa ng Taal na maghanda para sa posibleng pagtaas ng alert level mula 1 hanggang 2. Sa Lucena City, nakapagtala ng dalawang phreatic o steam-driven eruptions at walong volcanic na lindol sa Bulkang Taal sa lalawigan ng Batangas sa nakalipas na 24 oras. Iniulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS noong Martes ng umaga, Oktubre 8. Sa kanyang bulletin, sinabi ng PHIVOLCS na ang pagsabog noong Lunes ay tumagal lamang mula 1 minuto hanggang 4 na minuto. Ang mga lindol ay sinamahan ng isang volcanic tremor na tumagal ng 2 minuto ayon sa mga volcanologist ng estado. Tinukoy ng PHIVOLCS ang mga volcanic na lindol bilang mga naganap dahil sa mga proseso ng magmatiko o mga proseso na may kaugnay sa magma sa ilalim o malapit sa isang aktibong bulkan. Samantala, ang mga volcanic tremor ay patuloy na seismic signals na may regular o irregular na oscillations at mababang frequency na maaaring tumagal ng higit sa 1 minuto. Nagpakita ng mga senyales ng pagkabahala ang Bulkang Taal mula noong nakaraang linggo. Patuloy ang pagsubaybay ng ating mga ahensya ng gobyerno at ng PHIVOLCS sa mga susunod na pangyayari kaugnay sa mga kaganapan patungkol sa Bulkang Taal. Kami ay mag-uulat ng pinakabagong impormasyon sa mga susunod na araw. At yan ang ating balita ngayong umaga. Maging alerto, maging ligtas, mga kababayan. Balik sa inyo sa studio.